Si Congressman Leviste, hinamon po ang kalihim ng Department of Public Works and Highways na patunayan na hindi siya pabor sa kickbacks ng ahensya. Sinabi ding reporma sa sistema ang solusyon sa korupsyon sa Department of Public Works and Highways. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Annalie Soberano.
Nananawagan si Batangas First District Representative Leandro Leviste kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na linawin na ang mga pagdududa sa kanyang pamumuno sa ahensya. Inihayag ni Leviste na dapat patunayan ni Dizon ang kanyang pagtutol sa mga kickback o lagayan sa loob ng ahensya. Anya, magagawa ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng hinihinging impormasyon ng kongresista. Ngayong araw, inanunsyo kasi ni Dizon ang pagbibitiw ni Department of Public Works and Highways Undersecretary Arrey Perez sa kanyang pwesto. Ayon kay Dizon, irrevocable o hindi na mababawi ang resignation ni Perez. Si Usec Perez ay isa sa mga opisyal ng ahensya na isinasangkot ni Leviste sa umano'y koneksyon na may koneksyon sa mga kontraktor. Sa kabila ng kanyang pagbibitiw, tiniyak naman ni Dizon na magpapatuloy ang investigasyon kaugnay ng mga akusasyong ito. Patuloy na binabantayan ng Kongreso ang issue, lalo at may kinalaman ito sa integridad at paggamit ng pondo ng bayan sa mga proyekto ng ahensya. Nilinaw naman ni Representative Leviste na ang kanyang layunin ay isulong ang sistematikong reforma sa Department of Public Works and Highways at hindi lamang ang pagpapalit ng mga taong namumuno sa mga proseso ng bidding. Ayon pa kay Leviste, hindi sapat na solusyon sa korupsyon ang simpleng pagpapalit ng mga opisyal na namamahala sa mga proyekto. Sa halip, iminungkahi niya ang isang 25% na markdown o pagbabawas sa presyo ng mga proyekto ng ahensya bilang konkreto hakbang laban sa kickback o lagayan. Ipinaliwanag pa ni Leviste na ang nasabing markdown ay magpapababa ng tukso para sa mga kontraktor at opisyal ng ahensya na kumita sa iligal na paraan at magsisilbing patunay na hindi kinukonsente ng kagawaran ang katiwalian. Dagdag pa ni Leviste, si Undersecretary Perez ay hindi lamang ang opisyal na umano'y may kaugnayan sa mga kontraktor. Gayunpaman, sinabi niyang ipinaubaya na niya ito kay Secretary Dizon ang investigasyon at umaasang ito ay isasagawa ng may buong transparency. Tiniyak din ng kongresista na bukas siya sa tuloy-tuloy na komunikasyon sa mga opisyal ng ahensya upang maisulong ang mga repormang nais niyang ipatupad para sa kapakanan ng publiko. Pakinggan natin si Representative Leandro Legarda Leviste.
Sa publiko ng transparent at pag lumabas po ang impormasyon na to, mas lalo nating mabusisi yung alokasyon ng budget at maiwasan ang mga alegasyon na nagkakaroon daw ng favoritism at posibleng korupsyon sa pag-allocate ng mga budget. Kaya ko po dinuktungan dito ang question sa mga opisyales sa DPWH dahil meron ng history of issues sa pag-allocate ng budget. At ginawa kong halimbawa yung narinig ko tungkol sa iilang mga miyembro ng team ni Secretary. Pero ang solusyon ay hindi ang pagpapalit ng mga personalidad. Ang solusyon po ay reporma sa sistema.
Mamaya kung ano may
Si Representative Leandro Leviste. Mula sa Kamara, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.